Hello guys! For today's video ay di ari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Kaya naman nga ho ito at samahan nyo nga ho kami sa aming pagtitinda. Charit! Pero bago nga ho yon ay di ari nga ho't pagkarating namin sa paaralan kung saan nga ho kami nagtitinda ay di ari nga ho ang aming dalang mga paninda ay di ipiniprepare na. Inuuna nga ho itong ipaglalagay sa baso dahil bukod nga ho sa mainit ito ay talaga naman mamaya ay dagsa na mga eskwela sa pagbili nga ho ng lomi ni mama. Kagaya nga ho ng lomi na hindi nawawala sa menu ay di ari nga ho't meron pa rin tayong mga burgers dito. May choice nga ho silang mamili dito kung gusto nga ho nila ay egg sandwich or ari nga hong patty. Pero syempre may pagkakaiba nga ho ang presyo niyan. Kapag nga ho yung patty ay di twenty at kapag naman nga ho yung itlog ay di twenty-five pesos nga ho. At kung ikaw naman nga ho'y anak sa mayaman ay di doon ka sa thirty-five at may kasama ng patty ay may itlog pa ay di panigurado nga hong busog ka. Charit! Wala naman nga ho pala kami ngayong chicken fillet dahil nagluto nga ho si mama ng corn dog, kaya naman nga ho ito muna ang aming ititinda. Para naman nga ho sa mga magtatanong ay di sampung piso nga ho ang presyo ng isa nito. At homemade na siomay ba ang hanap ninyo? Ay di ari nga ho't may tinda rin kami dito. Sobrang mura nga ho ng siomay namin kumpara nga ho sa mga ikino-comment nyong presyo. May nababasa nga ho ako dyan, minsan nga ho ay limang piso ang isa, yung iba naman nga ho ay tatlo ay twenty pa. Ay napakaswerte nga ho ng mga bata din sa amin at ari nga hong aming siomay ay kahit na nga ho mura ay quality din naman nga ho ang lasa. Habang nagpe-prepare naman nga ho kami din ng aming mga paninda para nga ho mamaya ay aabot na nga laang ho sa mga bibili ay di ako nga ho'y maikikwento sa inyo. Kami nga hong apat na magkakapatid na anak nga ho ng tatay at ng mama ay di din nga ho kami lahat pumasok ng high school. two thousand three nga ho nung simula nga hong magka-school din eh at pabula nga ho nun ay di nagtitinda na nga ho ng mga pang-recess si na mama. Kaya naman nga ho namulat na kami sa ganitong trabaho at nasanay na nga ho kami dahil twenty years na rin naman nga ho itong ginagawa ng aming pamilya. Wala pa nga ho sa mundo ang tagapagmana ay nagtitinda na nga ho sina tatay at mama. Charit! Tapos tandang-tanda ko nga ho, nung ako'y di na napasok sa school na ito, ang bilin nga ho lagi sa akin ng tatay ay fifteen minutes nga daw ho bago ang recess ay magpaalam na ako sa aking teacher. Hindi ko naman nga ho sinusunod yun dahil syempre nakakahiya nga ho sa aking teacher nang ipagpapaalam ko nga ho ilalabas ng maaga dahil nga ho ako'y magtitinda. Charit! Paano ga ho dati ang kasakasama ho talaga ng mama sa pagtitinda din eh, ay di ang tatay nga ho. Tapos bukod nga ho sa kanilang dalawa, ay di ako nga ho ang kasakasama nila sa pagtitinda kaya nga ho ako kanilang tagapagmana. Ang ginagawa nga ho namin dati dun nga ho sa tindahan kapag nga ho naiiwan dahil nga ho recess din nga ho sa loob ng paaralan, ay di yun nga ho muna ay sinasara at wala pa rin naman nga hong nabili. Pero dahil nga ho meron na rin daycare center na malapit sa amin, ay di ari nga ho't hindi na pwedeng iwanan ang tindahan at kailangan nga ho'y palagi ng may tao. Dahil maya't maya nga ho ay may nabili na rin dito. Ay di syempre sayang nga ho ang kita kong isasara, kaya naman nga ho ito at pinagtutulong-tulungan na lang ni na mama. At dahil medyo maaga nga ho kami dumating dito, ay di ari nga ho't gutom na ang mga tao, kaya naman nga ho kami ni mama ay di kumain na nga ho muna. At isa naman nga ho sa advantage kapag nga ho kay anak ng mama ay di kahit ano na nga lang hong kainin mo dito.
Charit. At hindi naman nga ho nagtagal ay dari nga ho't naglabasan ng mga estudyante at nagsimula na nga ho silang bumili. Medyo masama nga ho ngayon ang panahon kaya naman ang mga bata ay di nagkakagulo na nga ho at nag-uunahang makabili. Pero yung iba naman nga ho ay parang hindi naulan dahil nag-e-enjoy pa nga ho sa pagtutulakan. Kaya naman nga ho yung mga batang nasa unahan na nabili ay dinadadasik nga ho din sa unahan at ayan nga ho nagtutumba na yung mga baso na pinaglagyan nga ho ng aming mga paninda. Mabuti na nga lang ho at tatlo na kaming kasama ni mama na magtitinda nga ho nitong aming mga paninda. Dahil kapag nga ho ganitong kadami ang inyong itinitinda tapos kakaunti nga ho kayong magtitinda, sabay-sabay na mga estudyante ang nabili ay di kahit papaano ay malilito nga ho kayo. Pero hindi ho ibig sabihin nun ay di hindi na namin alam kung sino ang nakabayad at hindi. Minsan ho talaga ay may mga hindi intentional na hindi nakapagbayad ang mga estudyante pero nire-remind nga ho namin tapos nagugulat sila at hawak pa nga ho nila yung pera. Kung baga nga ho ay na-excite lang silang kumuha ng paninda dahil nga ho baka maubusan. Kaya naman nga ho yung bayad na ibabayad nila ay hindi nga ho naiaabot sa tagapagmana. Charit! Minsan naman nga ho kami ang nagkakamali dahil may mga batang nag-aantay nga ho ng sukli yung pala hindi pa namin naaabutan. Ay di ayun nga ho, pagkatapos ng ilang minuto naming pagtitinda ay di ari nga ho't marami ngayong tira. Bukod nga ho sa maulan ay parang kakaunti rin talaga naman nga ho ang nagbilihan. Kaya naman nga ho kung makikita nyo ay di medyo marami pa rin naman nga ho ang tirang paninda dito. Pero syempre ang lomi nga ho ni mama ay palaging sold out yan, maulan man o maaraw. Kaya naman nga ho sa mga nagsasabi na palitan ho namin minsan ang aming lomi dahil baka nga ho manawa ang mga estudyante, ay sinasabi ko nga ho sa inyong hindi nananawa ang mga ito. Charit! Ay di nung wala na nga hong nabili ay di nilinis na nga ho aring aming mga kagamitan sa pagtitinda dahil kami nga ho ay mauwi na. Wala naman nga hong problema kahit nga ho maraming tira ngayon sa aming paninda dahil sabi ko nga ho sa inyo i-display lang namin ulit ito dun sa aming isang tindahan. At pagkatapos naman nga ho nun ay di utay-utay na nga hong dadating ang mga tao para naman nga ho sila ang magbilihan. Basta sinisigurado ko nga ho sa inyo na bago nga hong maghapon ay di aring nga hong aming mga paninda ay panigurado nga hong mauubos din talaga.
Charit.
Malalaman mo naman nga ho sa isang lugar talaga kapag walang kriminal, kapag nga ho ganyan ang padlak. Charit. Ay di ari nga ho at gabing gabi ay di aalis na naman nga ho tayo kasama aring ating Rusi. Charits, baka Rusi namin yarn. May pupuntahan nga ho kaming tatlo ng mga mama na birthday yan, kaya naman nga ho kahit naulan ay di ari nga ho't sugod kami kahit gabi. Namili na nga lang ho muna ako ng ice cream din na pwede nga ho naming dalhin para naman nga ho pampa-birthday doon nga ho sa may birthday. At kung malapit nga ho kayo sa amin tapos may magbe-birthday nga ho sa inyo, abay parni sa amin, bumili kayo ng ice cream. Charit. Medyo nalakas na nga ho ang ulan dyan, kaya naman nga ho ang facial expression ko ay di pa iba-iba na nga ho dito. Medyo malapit lang naman nga ho ito sa amin, kaya naman nga ho hindi rin nagtagal at kami nga ho ay nakarating na din sa kanila. Birthday nga ho ngayon ni Lola Beth, isa nga ho ito sa aking mga lola, kaya naman nga ho nung sabi niya ay pumunta kami dito, ay di agad ko nga ho niyaya si mama. At shoutout din naman nga ho din sa aking mga pinsan na hadya na nga daw ho nasama, ay baka makat pa.
Charit. Ay di ayun nga ho't pagkarating namin din eh, ay di agad naman nga ho kami pinakain ni Lula Be. Ito nga lang ho muna ang kinuha ko dahil panigurado naman nga hong mamaya ay bubulos din ako. At bago naman nga ho matapos ang vlog ng tagapagmana, ay di tayo nga ho ay magsha-shoutout muna.
Charit.
Ay di shoutout nga po kina Ma'am Marie Hart from Saudi Arabia, kay Sir J P Cabrera from Bicol, kay Ma'am Roslyn from Pagbilao, Quezon Province, kay Ma'am Clarice Iglesia, kay Ma'am Lerma Magbuo, kay Ma'am Sheila from Zambales, at syempre kay Sir Danilo Mamaril na namiss naman daw ho ang content natin ganito. Ay di shoutout nga po sa inyo. At shoutout din nga ho kina Sir Leymar Kabatay at kay Mark Tison, kay Ma'am Anika from Taguig City, at kay Ma'am Meng from Bamban Tarlac.
T.
Ay parang pamilyar nga ho ang lugar na ito. Charit. At kung hindi naman nga ho kayo na shoutout for today's video, ay di comment lang ho ng comment at baka nga ho sa isang araw ay di kayo na ang ma-shoutout ng tagapagmanang ito.
At
Pwede ka rin hong paki-comment kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ay may idea kung saan na nga ho nakakarating ang mga vlogs niya. At ari nga ho si Mama, lumabas naman nga ho ang pagka-fan kay Sharon Cuneta.
at
Abay na nga inay nagdala pa. Charit!
ay
Siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa inyong pagsama sa amin nga hong pagtitinda. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ng vlog nating ito.
at.
Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut!